Masarap lang, masarap po yan. Ito, 24 lang. At ito naman guys ay 10 piso lang. Napakamura lang. Kaya mabenta po yung kanilang fried chicken. At matatagpuan lamang po yan sa Durian Street, Camarin, Caloocan. Guys, kanina pa ho ako nag-iisip kung ano bang mauulam ngayon. Kasi mag-aalas 11 na eh. Kung magluluto na naman ako ng isda, gastos, tapos marami pang sahog. Sahog pa lang eh, mga gulay, mga gulay-gulay, mga sibuyas, bawang, kamatis, kalamansi, aabutin na ng mga 100 yan. So ngayon guys, naisip ko lang, pwede na siguro fried chicken, hindi ka na magluluto, hindi ka na magbabasa ng kamay. Okay na siguro yon. Kasi 24 lang isang hita. Tapos 12 naman yung isang liig. Pwede na, di ba? Kita, pasensya na. Salubong ako. Salamat. Ay, mukhang sarado guys. Ay, ayun, bukas. Liliko lang naman ako eh.
Te, pagbilan nga ate. Magkano sa hita ate? 24? Grabe naman. Kagabi kabibili ko lang, 24 lang yan eh. Naalala mo ako kagabi? Ayun ang isang gabi, no? Ba't ganun? 20, 24 lang nung nakaraan yan, yun. 24 na agad. Grabe naman. Bali, ito ano, tatlong hita na lang. Oo. Sarap yan, te. Lasang Jollibee yan, te, no? Tapos ano, te? Dito naman sa ano? Sa leg. Magkano sa leg, te? 10 po. Ala, grabe. Kahapon, 10 lang yan eh. Sige, ano na lang. Tatlo. Dalawa. Ay, tatlo na lang. Tatlo, tatlo. Apat pala, apat. <laughs> Tapos isang hita pa. Ang gulo kayo, no? Oo, isa pa. Ganun pa camera ko. 136, 36. Diba, mura na. Presyong Divisoria na yan.
Mura na.
Kaya.
Kain isang wing. Wing, wing, wing.
Sigurado ka, te, 36 lang. Bait talaga ni ate, ah. Maganda na, mabait pa. So, ayun guys. May ulam na ako. 36 lang, di na ako magluluto. Kakain na lang. Far pa.
Yay, may ulam na. Talagang 35 pesos lang. Bubusog na.